Bakit mo sinasaktan yung bata? Ano ba? Bata yan eh!
Dapat lang yan sa kanya para magtanda.
Marunong naman sumunod yan pag inuutusan. Hindi ba pabigat? Kasi kung pabigat, Mare, sabihin mo lang sa akin, ha. Nakakahiya kasi sa mister mo, eh. Baka bukas, umuwi na rin ako dyan.
Kuya, ayoko dito.
Ano ka ba? Al, kailangan ko magtrabaho. Unawain mo naman ako para sa ito, para makapagtapos ka sa pag-aaral mo. Promise, babalik si Kuya. Okay? Ah, Mars? Mars?
Uy, pare, diyan ka pala.
Ah, Mars. Yung napag-usapan nga pala natin.
Ay, oo nga pala. Dito ka muna, Al, ah. Kasi magtatrabaho yung kuya mo eh.
Ano? Dito titira yung batang yan?
Kaya mo na, kumpare naman natin yan eh.
Ah, basta Mare, okay lang ah.
Okay lang yan, pare.
Ah, ako na lang bahala sa inyo. Papadalan ko na lang kayo ng panggastos nyo. Ha?
Sige, pare.
Ah, siya nga pala, ito yung mga gamit ni Al. Ah, Al, papakabait ka sa kanila ha. Ituring mo na parang ako rin sila yung kasama mo sa loob ng bahay. Okay? Papakabait ka ha. Ah, Mare, salamat.
Sige. Al.
Ano ba yan? Kakain ako walang pinggan.
Maghuhugas pa ako eh.
Hindi. Hoy, bata! Hoy, ikaw maghugas doon.
Huwag mo naman saktan yung bata. Bata yan eh. Tara nga dito, Al. Ikaw yung kakain eh. Ba't hindi ikaw yung maghugas?
Hoy, Jonah, baka nakakalimutan mo. Pamamahay ko to. Asawa lang kita. Ako nagpapakain sa'yo. Mas kinakampihan mo pa yung lintik na batang yan. Anak ko ng tokwa. Galing na ako ng trabaho, wala pa rin kanin. Lintik na bata to. Hoy, ikaw bata ka. Tumayo ka dyan. Ikaw dito.
Ah.
Ikaw talagang bata ka, hindi ka magtatanda ha. Ito dapat sa'yo. Spo.
Bakit mo sinasaktan yung bata? Ano ba? Bata yan eh.
Dapat lang yan sa kanya para magtanda.
Okay ka lang, Al?
Pare, ba't may dala pang hanger?
Para to kay Al. Inutusan ko bumili ng alak eh alam ko naman talaga wala na mabibilihan.
Kuya Christian, wala na po akong mabili na alak.
Ikaw talagang bata ka, pag inutusan ka, tatanga-tanga ka, no? Umalis ka nga dan. Dumapa ka dyan. Ito dapat sa'yo para tatanda ka.
Tama na po.
Ang tama?
Pare, tama na. Nasasaktan yung bata.
Huwag kayo makialam.
Pre, maawa ka sa bata.
Lintik na bata niya, tatanga-tanga pag inuutusan eh.
Ah, hello, Mare.
Hello, pare. Napatawag ka. Anong oras na?
Ah, namiss ko lang si Al. Gising pa ba siya?
Ah, pare. Tulog na si Al.
Ah, ganun ba? O sige, pakisabi na lang sa kanya na tumawag ako. Kasi namimiss ko na yung kakulitan ng bata na yan eh. Tsaka, kahit makulit yan, marunong naman sumunod yan pag inuutusan. Hindi ba pabigat? Kasi kung pabigat, Mare, sabihin mo lang sa akin ha. Nakakaya kasi sa mister mo eh. Baka bukas, umuwi na rin ako dyan.
Sige pare, sasabihin ko na lang kay Al bukas. Tingnan mo ginawa mo kay Al. Anong gagawin natin?
Hindi ko alam.
Anong hindi mo alam?
Siguro umalis na tayo dito.
Umalis! Saan tayo pupunta?
Doon sa dati namin bahay.
Tuwan-tuwa siguro si Al nito pag nakita na ako. Kakain agad kami sa labas.
Kuya Baldog, Kuya Baldog.
Oh.
Si Al po. Si Al po.
Si Al? Ah, bakit? Alam ba niya na uuwi ako?
Hindi po. Si Al. Si Al po.
Anong ginawa niyo sa kapatid ko? Mga walang hiya kayo. Pagbabayaran niyo to.